Anyway, bago natin balikan si na architect at saka si engineer, tawagin natin si Bam Alegre dahil nasa PAGASA.
Ah, sige.
Tingnan natin kung ano yung update after na maglandfall itong bagyong si Pablo kanina po madaling araw dyan sa bahagi ng uh, Davao Oriental. Bam!
Bam, good morning.
Ano update natin dyan?
Susan, Susan Marisa, katapos nga lang ng six P M briefing ng PAGASA at uh, kinumpirma nga nila tumama na sa silagang, silangang bahagi ng Mindanao ang bagyong Pablo at naglandfall na rin ito sa Baganga, Davao, Davao Oriental. At ang expected rainfall nito ay twenty-eight millimeters per hour sa loob ng anim na oras. At ang gustiness naman, o yung dala nito, yung lakas na hangin nito ay sinusu-, nasukat nila na one hundred seventy-five kilometers per hour. At yung bagyo ay gumagalaw sa bilis na twenty-six kilometers per hour at tinaas na ang signal number three sa apat na pung probinsya. Ganun karami yung uh, naapektuhan ng bagyo Pablo. At may posibilidad daw na magkaroon din ng storm surge na maaaring tumaas ng tatlo hanggang apat na three to four feet, depende kung nasaan ka. Kaya pinapayuhan ng ating mga kababayan na nasa sa Mindanao kung nasa may tabi ng dagat o sa kahit anumang uh, may body of water ay mag-ingat na at mag-precaution na lang at sumunod na lang sa lokal na pamahalaan para sa evacuation. Binabantayan din ng mga ilog, lalo na raw ang Tagum River kung ito ay biglang umapaw dahil sa biglang pagbugso ng ulan. Susunod na update ng PAGASA, Marie Susan, ay sa two P M pa. Yan ang latest. Balik sa inyo.
Ah, Bam, after na na maglandfall itong si Bagyong Pablo, ah, ano yung, sa, ayon sa PAGASA, ano yung nakikita nila? Yung lakas niya na to na from uh, one hundred seventy-five hanggang sa bugso na two hundred ten. Ano, ito ba medyo humina na doon sa mga dadaanan pa niyang lugar? Paano yung paliwanag ng PAGASA dyan, Bam?
<clears throat> Ang expected nila ay uh, patuloy yung ganitong strength niya at uh, hindi lang nila ma mawari kung maapektuhan nga ba nung ma- yung bulubundukin ng area kung mapapahina nito yung bagyo.
Lakas? Mm. Mm-mm. Oo, oo, oo.
Pero uh, yun na lang yung precaution nila na mag-stay away na lang sa mga body of water para mm-hmm.
Oo.
para ligtas. At uh, yung ba- likely daw nito, itong bagyo na to, ang tinatahak na direksyon ay papuntang North Vietnam. So um, yun yung uh, latest natin na info ngayon.
Mm-hmm.
Susan?
Bam, Bam, oo, ah,
Oo, oo, oo.
Maris?
kasi karaniwan, di ba, kapag halimbawa naglandfall na, medyo mas humihina na yan. At kahapon may mga balita rin tayo na ah, mas humina siya than expected ah, na yung lakas. Pero sa ngayon ba, ang ah, sinasabi talagang ah, gaya ng sinabi mo, talagang ah, malakas pa rin? Ah, ano ba yung characteristics nitong bagyo na to? Bakit, bakit kahit naglandfall na, eh, ganyan pa rin?
Mm-hmm. Mm-hmm. Kasi hindi katulad nung sa trop, yung last, kinukumpara to sa bagyong Sendong nung last year, na tumama rin sa Mindanao.
Mm-mm.
Medyo malakas yun, marami rin yung nasawi. Pero yun ay hindi pa typhoon.
Mm-mm.
Kumbaga, mas malakas to, one step higher itong si Pablo kasi ito, typhoon ito.
Ito, pumasok siya, typhoon na.
Kaya mas malawak ito yung sakop nito.
Mm.
Kaya kung papansin niyo, maraming probinsya ang nakataas ngayon yung signal number three.
Oo, naka... Mm-mm.
At yung, yung lakas naman niya, uh, inaasahan nila na consistent yung ano niya. <clears throat> Although baka may ibang change of ano, pag tumama nga dun sa mga bulubunduking area.
Oo. Well, ac- uh, actually, Bob, yun yung ine-expect at uh, yun yung inaasahan na, at yun ang gusto mangyari ng ating mga public uh, officials, especially yung mga taga-Pag-asa, yung mga taga-N D R R M C na kapag naglandfall na ito at tumama na siya sa mga bundok dyan sa may baha, sa mga probinsya, kung nakataas, kung saan nakataas uh, yung babala nito at uh, eh, maaaring humina na talaga siya.
Mm-hmm.
No? Uh, so, well, yun ang magandang mangyari sana, na humina na itong, uh,
Mm-hmm.
Mm-mm.
itong bagyong si Pablo at wag na niya mapanatili yung kanyang lakas na mm,
Yun yung inaasahan ng lahat. Y- yun nga lang, ang, ang precaution kasi nila, kasi itong may mga ilang area nga dito sa Mindanao na hindi pa nakakabawi dun sa pananalasa ng Sendong last
mm, pananalasa. Oo.
Oo, eto na naman.
year. Kaya yung ilang mga umapaw na ilog ay, kumbaga hindi pa ganun in full, uh, na, hindi pa siya nakaka-restore, oh, hindi pa siya fully restored dati niyang ano.
Mm. Hindi pa sila fully recovered doon sa ano. Ah. Ah.
Kaya anytime, baka bigla na lang bumugso ang ulan at umapaw na naman katulad nung ano, trahedya last year.
Mm.
Sana hindi na mangyari yon ngayon dahil uh, kung papansin natin, mas may paghahanda na ngayon. Na-anticipate na nga natin yung pagdating.
Okay. So, okay, susunod na uh, briefing nila alas onse ng
Marie Susan?
eleven.
uh, umaga.
Uh-huh.
Okay, maraming salamat,
Yep.
Maraming salamat, Bam.
Bam. Si Bam Alegre po yan mula sa Pag-asa.
Oh.